Dadalhin niya yun, unfortunately, eh, nawawala, nawawala nga po yung isang kasama namin na siyang humahawak ng balota.
Sa aming panayam, inalam ko rin kung handa ba siyang humarap sakaling maglunsad ng investigasyon ang Kongreso o Senado sa mga isiniwalat niya.
I cannot do that. Uh, my life is at stake. Not only mine but my family.
Sabi ni Robin, ang pagharap niya sa amin ay ang una at huling beses na lalantad siya. Bahala na raw ang publiko kung gusto nilang maniwala. Ang importante lang daw sa kanya ay nailabas niya ang katotohanan. Alas dos ng madaling araw kanina, ipinarating sa amin ng aming source na nag-iwan na ng ebidensya si Robin. Ipinakita sa amin ang mga sobrang balota na ginamit nila sa pandaraya. Balota ito sa isang presinto sa Makati. May barcode at precinct number at iba pang detalye na kailangan para mabasa ito ng P C O S machine. Una nang sinabi ni Robin na nakapandaya ang grupo nila dahil gamit ang mga balota na gaya nito, inuunahan nila ang pag-transmit ng boto sa mga presinto para ang tampered na resulta mula sa kanila ang makukuha ng central server ng COMELEC. Imposible raw ito, sabi ng COMELEC. Pero ayon sa I T expert ng grupong Kontra Daya, posible ang sinasabi ni Robin dahil inalis na ng COMELEC ang ilang safeguard sa proseso ng halalan gaya ng pagkakaroon dapat ng digital signatures ng mga teacher para masiguro na galing nga ito sa presintong binantayan nila.
Dahil nawala yung paglalagay ng password, sa madaling sabi, ng teacher doon sa results, inopen mo ngayon yung possibility na what if merong ilang group sa limbawa na may sarili silang P C O S machine, nagtatransmit sila ng sarili. Uh, a few minutes before mag-transmit yung ganitong clustered precinct, may ibang nagtatransmit ng results. Technically, pwedeng gawin yun.
Sinabi rin ni Robin na may mga kandidato silang binawasan ng boto. Sa pagkapangulo, binawasan ng higit limang milyon ang boto ni dating Secretary Gilbert Teodoro, apat na milyon kay dating Pangulong Joseph Estrada at dalawa hanggang tatlong milyon kay Brother Eddie Villanueva. Sa mga naglalaban na naman sa vice-presidente, tinapyasan din ang boto ni Legarda at Fernando. Pero kung susumahin ang bilang ng boto na sinasabi ni Robin, sabi ng Kontra Daya, hindi ito tugma sa sinasabi ng COMELEC na seventy-five percent lang ang kabuuang bilang ng mga bumoto. Aabot kasi ang bilang ng boto sa forty-one million votes o eighty-two percent ng kabuuang bilang ng mga bumoto.
Kung magdadagdag bawas ka kasi, dapat mathematically consistent pa rin yan eh, na hindi mahuhuli ikaw, hindi ka mahuhuli eh.
Panawagan ng grupo sa COMELEC, buksan ang election return sa mga presinto na sinasabing na-tamper ang resulta para magkaalaman na kung totoo o hindi ang isiniwalat ni Robin. Cheryl Mundo, Patrol ng Pilipino.